Hello mga kakwentuhan! Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ngayon ay babiyahe tayo sa isang lugar na pinakakilala sa mga bagay na paranormal at mga kakaibang kapangyarihan na sinasabing taglay ng mga residente nito. Isang isla na sikat sa ganda, pero mas sikat sa misteryo. Walang iba kundi ang Siquijor Island. Tinatawag din na Mystic Island o Island of Fire. Pero bakit nga ba? Totoo ba ang mga kwento ng mga albularyo, mambabarang at kung ano-anong kakaibang enerhiya na bumabalot dito? Nako, yan ang pag-uusapan natin ngayon sa Kwentuhan sa Dilim. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani, ang inyong storyteller ng mga nakakatakot, nakakataka at mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Kung katulad kitang mahilig sa mga misteryosong mga kwento, mag-subscribe na para updated ka lagi sa ating weekly stories na hindi mo pwedeng palagpasin. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Bago natin pasukin ang mga kwentong nakakakilabot na umiikot sa lugar na ito, silipin muna natin ang kasaysayan ng Siquijor. Kasi hindi naman basta-basta nagkaroon ng ganong reputasyon ang isla, di ba? Maaaring ang mga kwentong kababalaghan na naipasa sa maraming henerasyon ay base sa totoong mga karanasan ng mga bisita at mga lokal ng lugar. Nagsimula ang mga usap-usapan ng kababalaghan noon pa, mga way back fifteen sixty-five, nang dumating ang mga Kastila. Sa pangunguna ni Esteban Rodriguez, isang miyembro ng ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi, sila ang unang Europeanong nakatapak sa Siquijor.
Ang unang nakita nila, ang mga puno ng molave na puno ng alitaptap na sa gabi ay tila nagniningas, kaya tinawag nila itong Isla del Fuego o Island of Fire. Pero higit pa doon ang rason kung bakit tumatak ang hiwaga ng Siquijor kahit sa makabagong panahon. Hindi lang sa pagdating ng mga Kastila nagsimula ang misteryo. Matagal nang nakaugat sa kultura ng mga taga-Siquijor ang folk healing at tradisyonal na panggagamot. Dito nahasa ang kaalaman sa mga halamang gamot, sa mga orasyon at sa mga ritual na ipinasa mula henerasyon sa henerasyon. Para sa mga sinaunang Pilipino, ito ay bahagi ng kanilang pamumuhay at koneksyon sa kalikasan. Gumagamit sila ng mga halaman at ritual para sa iba't ibang sakit, mula sa simpleng lagnat hanggang sa mga karamdamang hindi maipaliwanag. Siyempre, para sa mga Kastila noon na may malalim na paniniwala sa Kristyanismo, ang mga gawaing ito ay parang black magic o pangungulam. Para sa kanila, ito ay paglabag sa kanilang relihiyon at itinuturing na gawa ng masamang espiritu. Ang pagdating ng mga misyoneryo ay nagdala ng bagong paniniwala, pero hindi nito ganap na nabura ang mga sinaunang tradisyon. Sa halip, nagkaroon ng halo-halo kung saan ang lumang paniniwala at ang bagong relihiyon ay nagkasama at minsan nagbabanggaan. Yan ang naging ugat ng usap-usapan na ang Siquijor ay may koneksyon sa salamangka, puti man o itim. Kaya naman, hanggang ngayon, dala-dala pa rin ng isla ang misteryosong reputasyon na yan, na parang isang lumang kwento na ayaw mawala sa alaala ng mga tao. Dahil sa mahabang kasaysayang ito ng paranormal at mystic healings, hindi nakakapagtaka na marami ang nagbahagi ng kanilang mga kakaibang karanasan sa Siquijor. Maraming turista at lokal ang nagkikwento ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari.
May isang estudyante daw na itago natin sa pangalang Liam, isang adventurous na vlogger na nagbakasyon sa Siquijor. Narinig niya ang kwento ng isang lumang dambuhalang puno sa gitna ng gubat. Isang puno na sinasabing pinaninirahan ng mga sinaunang espiritu. Sa kagustuhang makakuha ng kakaibang content, naglakas loob si Liam na bisitahin ito mag-isa ng mga bandang dapit hapon. Habang papalapit siya sa puno, unti-unting lumamig ang paligid, kahit tirik ang araw kanina. Bigla siyang nakarinig ng mga bulong na tila nanggagaling sa hangin, mga salitang hindi niya maintindihan pero nagdulot ng matinding kaba. Pakiramdam niya may nakatingin sa kanya mula sa dilim ng mga dahon, isang mabigat at matalim na titig na nagpatayo sa kanyang mga balahibo. Nagmadali siyang umalis at halos takbuhin ang daan pabalik sa resort kung saan siya nananatili. Kinabukasan, nilagnat siya ng malubha. Sa kasagsagan ng lagnat, nanaginip siya ng isang matandang babae na may mahabang puting buhok. Nakangiti ng kakaiba, tila nagbibigay babala na hindi dapat ginagambala ang mga lihim ng Siquijor. Hanggang ngayon, hindi pa rin mawala sa isip ni Liam ang kilabot na kanyang naramdaman. Hindi lang sa kalupaan nagpaparamdam ang hiwaga ng Siquijor. Sa mga mangingisda ng isla, usap-usapan ang mga kakaibang pangyayari sa dagat tuwing hating gabi. Si Mang Ben, isang veteranong mangingisda, ang isa sa mga nakaranas nito. Madalas daw silang makakita ng mga kakaibang ilaw na lumulutang sa gitna ng karagatan na tila sumusunod sa kanilang bangka. Hindi ito ilaw ng ibang bangka o barko dahil lumulubog at lumulutang ito na tila may sariling isip. May isang gabi habang naglalayag si Mang Ben kasama ang kanyang anak, narinig nila ang napakagandang awit mula sa malalim na bahagi ng dagat. Isang awit na naghatid ng kakaibang pakiramdam na tila humihila sa kanila. Muntik na silang sumunod sa tunog kung hindi lang sila napigilan ng kanilang instinct. Ayon pa sa ibang mangingisda, may ilan daw na nakakakita ng mga maligno o mga kakaibang nilalang na nakatayo sa mga bakawan, lalo na kapag lumubog na ang araw.
Ang mga ilaw daw na ito at ang mga awit ay patuloy na bumabalot sa misteryo ng karagatan ng Siquijor at pinaniniwalaang babala o pang-akit ng mga nilalang mula sa ilalim ng karagatan. Hindi rin mawawala ang mga karanasan sa mga albularyo ng Siquijor na sentro ng reputasyon ng isla. May isang ginang daw na tatawagin nating Sonia na matagal nang naghihirap sa isang karamdaman na hindi matukoy ng mga doktor. Paulit-ulit na pagkahilo, pananakit ng ulo at panghihina ng katawan. Pagkatapos ng ilang buwan na pagpapatingin sa iba't ibang ospital, walang makitang medikal na paliwanag. Bilang huling pag-asa, pinuntahan niya ang isang kilalang albularyo sa Siquijor na kilala sa pangalang Yoli. Matapos ang ilang araw ng pagsasagawa ng mga orasyon gamit ang mga halamang gamot, unti-unting nawala ang kanyang sakit. Nagpatunay si Sonia na ang kanyang karamdaman na hindi maipaliwanag ng agham ay gumaling matapos sumailalim sa tradisyonal na panggagamot sa isla. Gayunman, mayroon din namang nakaranas ng kabaligtaran. Si Jason, isang manlalakbay na hindi naniniwala sa mga kwento ng Siquijor, ay nagpakita ng kawalang galang sa isang sagradong lugar na kanyang pinuntahan nung siya ay nagbakasyon. Pagbalik niya sa Maynila, nagsimula siyang makaranas ng matinding pananakit ng tiyan, lagnat na ayaw bumaba at mga bangungot tuwing gabi. Matapos ang ilang linggo, pinayuhan siyang bumalik sa Siquijor at magpaalbularyo. Doon, sinabihan siya na siya ay nabales o nausog matapos niyang galitin ang mga elementong nakatira sa lugar na iyon dahil sa kanyang kawalang galang, kahit siya ay binalaan na ng kanyang mga pinsan na lokal sa lugar na iyon. Sumailalim siya sa ritual ng paglilinis at unti-unting bumalik sa normal ang kanyang kalusugan. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng dalawang mukha ng kapangyarihan sa Siquijor, nakakapagpagaling para sa naniniwala at nagdadala ng perwisyo para sa mga hindi nagbibigay galang.
Para sa akin, ang pagiging haunted at mysterious ng isang lugar ay hindi lang basta nasusukat sa dami ng multo o kaluluwang nagpaparamdam. Sa kaso ng Siquijor, naniniwala ako na haunted ito sa mas malalim at mas komplikadong kahulugan. Hindi lang ito tungkol sa mga nakikita o naririnig, tungkol din ito sa pakiramdam at sa pangkalahatang vibe ng isla. Una, ang napakalakas na enerhiya ng lupa at kalikasan mismo sa Siquijor ay nagdadala ng paranormal feelings sa kahit sino man. Kung titingnan mo ang isla, puno ito ng mga luntiang gubat, malalaking puno na matatanda na, at mga kuweba na puno ng misteryo. Sinasabing ang Siquijor ay mayaman sa spiritual energy, mga enerhiya na galing mismo sa kalikasan, sa lupa, sa mga bato at sa mga tubig nito. Ito ang dahilan kung bakit maraming folk healers o albularyo ang doon nag-ooperate at doon nila kinukuha ang kanilang kapangyarihan sa panggagamot. Pangalawa, ang matinding paniniwala sa mga espiritu, sa mga engkanto at sa mga kapangyarihang hindi nakikita ay may matatag na pundasyon at bahagi na ng pang-araw-araw na buhay sa Siquijor. Hindi ito basta kwento lang, ito ay mga pamana. Ang mga matatanda ay nagpapasa ng mga kwento at kasanayan sa mga kabataan. Ang kolektibong paniniwala na ito ay maaaring lumikha ng isang aura ng hiwaga na nararamdaman ng lahat ng dumarayo. Kapag nasa Siquijor ka, hindi maiiwasang maapektuhan ang sinuman ng malalim na paniniwalang ito na nagpapalakas ng pakiramdam na mayroon talagang hiwaga sa paligid. At panghuli, ang kasanayan ng panggagamot at black arts. Bagamat maraming albularyo ang gumagamit ng kanilang kaalaman para sa kabutihan at panggagamot, hindi maikakaila na mayroon ding mga kwento at usap-usapan tungkol sa paggamit ng salamangka para sa masamang hangarin, tulad ng pangungulam o pagpaparusa sa mga nagkasala. Ang mga ritual na ito, positibo man o negatibo ang intensyon, ay naglalabas ng matinding enerhiya. Ang mga enerhiyang mula sa mga ritual na ito ay maaaring manatili at magbigay ng kakaibang pakiramdam sa isla, parang may mga bakas na naiwan. Posibleng ang mga lugar kung saan isinagawa ang mga dark rituals ay nagtataglay ng mas mabigat o mas madilim na enerhiya na nagiging sanhi ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari.
Kaya't sa tuwing maririnig natin ang pangalan ng Siquijor, hindi lang ganda ng isla ang naiisip natin, kundi pati na rin ang mahiwagang kapangyarihan nito, ang malalim na paniniwala ng mga tao at ang mga kwentong bumubulong sa dilim. Mga kwentong nagpapatunay na ang hiwaga ng Siquijor ay buhay na buhay magpasahanggang ngayon. Maraming salamat sa inyong pagsama, mga kakwentuhan. Ang Siquijor ay patuloy na nagiging simbolo ng misteryo sa ating bansa. Ngayon, kayo naman ang tanungin ko. Nakapunta na ba kayo sa Siquijor? Anong kakaibang karanasan nyo doon? Naniniwala ba kayo sa mga albularyo at salamangka? At anong lugar pa sa Pilipinas o sa ibang bansa ang gusto niyong pagkwentuhan natin sa susunod nating video? I-share nyo na ang inyong mga kwento at saloobin sa comment section sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ito sa iyong mga kapwa mystery seekers. Mag-subscribe na rin sa ating channel para sa marami pang content na tulad nito at pindutin ang bell icon upang hindi maiwan sa ating mga weekly videos. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.